Hello guys! So ayan nga, magluluto lang tayo ng giniling sisig. Sisimplihan lang natin ang sisig recipe for today's video. Kailangan lang natin ng sibuyas, itlog, siling haba at giniling. Maglalagay rin tayo ng liquid seasoning, kalamansi at mayonnaise para naman to sa ating sauce. Eto guys ang ating ingredients sa simpleng giniling sisig. Sa isang kawali, ilagay lang natin ang giniling, hayaan natin kumulo, magmantika at magtubig. Takpan lang natin ng ilang minuto. At ayan guys, naglagay na ako ng sibuyas at nagmamantika ng ating giniling. Magtimpla muna tayo ng ating sauce. Yung kalamansi, nilagyan ko lang ng mayonnaise at lalagyan din natin ito ng paminta at nalaglag pa ngani at lalagyan natin ng pangpalasa na liquid seasoning. So ayan guys, halu-haluin lang natin ang ating sauce. At ito na yung naging itsura ng ating sauce. So babalikan na natin ang ating giniling. So ayan guys, nagki-crispy na siya or parang natutusta na siya guys. Ito yung kailangan nating ma-achieve para makapagluto tayo ng giniling sisig. So ayan guys, nagpainit na tayo ng sizzling plate. Naglagay lang ako ng konting mantika. At eto na nga guys, inilagay ko na ang ating sisig. Ayan, napakabango ko na, amoy nyo lang to guys. Sobrang bango talaga ng ating giniling sisig. Napakasimpleng recipe, napakadaling gawin. So naglagay lang din tayo ng itlog sa gitna at ayan guys, eto na ang ating giniling sisig. Perfect na perfect to sa fried rice. At sasamahan nyo pa ng malamig na malamig na soft drinks. So nagdagdag din tayo ng sibuyas para sa toppings natin. Nagdagdag na rin tayo ng siling haba. Ready ready na to talaga sa pangmalakasang kainan, mapa-lunch, merienda, or pwede nyo rin tong gawing pulutan guys. Napakasimple lang ng ating recipe. Ayan guys, so nakita nyo yan, napakarami kong nilagay na sibuyas at sili. Ngayon, nasa inyo na yan kung magdadagdag pa kayo ng sili na kulay red. So, yun lang guys. Let's eat!